Ang Iglesia ni Cristo ay kilala sa kanilang matibay na pagkakaisa, isang katangian na kapansin-pansin sa kabila ng religious diversity ng ating bansa. Nananatiling nakatayo sa matibay na pundasyon ng Iglesia ni Cristo, habang ang ibang mga sektang pangrelihiyon ay nahihirapang panatilihin ang kanilang pagkakaisa at maalab na pagbubuklod. Sa episode na ito ng ating komentaryo ay sisilipin natin ang sikreto ng simbahang ito kung papaano nila nagagawang mapanatili ang matibay na pagkakaisa sa kabila ng mga hamon, kontrobersya at batikos mula sa iba't ibang pangkating pangrelihiyon at mga pangkaraniwang mamamayan. Halina't makinig, magsuri, magtanong, at matuto.
INC AKO TV, your kapatid vlog.
Ang Iglesia ni Cristo ay nananatiling isa sa mga relihiyon sa Pilipinas na may hindi matatawarang pagkakaisa. Sa loob ng mahigit isang siglo, ang samahang ito ay patuloy na nagtatagumpay sa pagtataguyod ng disiplina, pananampalataya at pagkakabuklod ng mga miyembro nito. Bagamat pinupuri ang kanilang organisasyon, hindi rin maiwasan ang mga tanong kung bakit tila imposibleng gayahin ng ibang sekta o relihiyon ang ganitong pagkakaisa. Ano nga ba ang sikreto ng Iglesia ni Cristo? Tara, himay-himayin natin. At ito ang secret number 1. Sentralisadong pamamahala. Ang Iglesia ni Cristo ay pinamumunuan ng tagapamahalang pangkalahatan na itinuturing na lingkod ng Diyos na siyang may taglay ng kapangyarihang magturo at magtaguyod ng mga doktrina. Ang kalakasan ng kanilang pamamahala ay nakasalalay sa prinsipyo ng ganap na pagsunod. Ang mga desisyon at kautusan mula sa pamamahala ay sinusunod ng buo ng mga miyembro, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kanilang pananampalataya sa liderato ng Iglesia na may direktang gabay mula sa Diyos. Sa ibang relihiyon, ang pamunuan ay karaniwang decentralized o may kanya-kanyang leader sa bawat lokalidad. Nagiging dahilan ito ng hindi pagkakaunawaan sa mga desisyon, lalo na kapag may magkaibang interpretasyon ng doktrina. Ang ganitong estruktura ay malayo sa pagiging sentralisado ng Iglesia ni Cristo na nagiging pundasyon ng kanilang pagkakaisa.
Secret number 2. Disiplina sa bawat miyembro. Sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang bawat miyembro ay may responsibilidad na dapat tuparin, lalong-lalo na ang mga aral sa Biblia at ang mga obligasyon sa kanilang pananampalataya. Ang pagdalo sa mga pagsamba ay hindi lamang itinuturing na pribilehiyo, kundi isang sagradong tungkulin. Ang disiplina ay nagsisimula sa tamang pagtuturo ng mga aral mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda. Ang mga bata ay tinuturuan ng wastong prinsipyo sa pagsamba ng mga kabataan o PNK. Samantalang ang mga matatanda ay patuloy na pinaalalahanan sa kanilang tungkulin sa Diyos sa pamamagitan ng regular na pagsamba. Samantala, sa ibang relihiyon, ang kaluwagan sa pagsunod sa mga doktrina ay nagiging dahilan ng pagkakawatak-watak. Ang kawalan ng disiplina ay nagdudulot ng kawalan ng interes ng mga miyembro na sa kalaunan ay humihina ang pagkakaisa ng buong organisasyon. Ito ang secret number 3. Ang papel ng kawanggawa sa pagpapatibay ng samahan. Isa sa mga kahangahangang aspeto ng Iglesia ni Cristo ay ang kanilang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Ang mga programang tulad ng Lingap sa Mamamayan, mga medical mission, at relief operations ay nagpapakita ng malalim nilang malasakit sa ating lipunan. Ang ganitong uri ng gawaing kawanggawa ay hindi lamang nagsisilbing tulong sa mga nangangailangan, kundi nagbibigay din ng oportunidad sa mga miyembro na magkaisa para sa iisang layunin. Sa ganitong paraan, napapanatili nila ang pagkakabuklod sa kabila ng mga hamon ng panahon. Sa ibang relihiyon, bagamat may mga kawanggawang ginagawa, ang kakulangan ng organisado at boluntaryo ay nagiging balakid upang magawa ito sa mas malaking saklaw. Secret number 4. Ang pananaw ng Iglesia ni Cristo sa kaligtasan. Ang Iglesia ni Cristo ay may malinaw na layunin, ang kaligtasan ng kanilang mga miyembro sa araw ng paghuhukom. Ang turo ng Iglesia ni Cristo ay nakasentro sa paniniwalang ang bawat miyembro ay kailangang manatili sa loob ng Iglesia upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Ang ganitong paniniwala ay nagbibigay ng matibay na dahilan sa mga miyembro upang magpursige sa kanilang pananampalataya, anuman ang hirap na kanilang harapin. Samantala sa ibang relihiyon, ang kawalan ng malinaw na layunin o doktrina tungkol sa kaligtasan ay nagdudulot ng kawalang direksyon sa kanilang mga miyembro.
Secret number 5. Pagpapalakas ng ugnayan ng pamunuan at ng mga miyembro. Ang relasyong namamagitan sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo at ng kanilang mga miyembro ay hindi lamang batay sa utos, kundi sa malasakit. Ang tagapamahalang pangkalahatan at mga ministro ay nagsisikap na maging malapit sa mga miyembro sa pamamagitan ng mga pastoral visits, pakikipag-usap, at pagsubaybay sa kanilang espiritual na kalagayan. Ang ganitong sistema ay nagtataguyod ng tiwala at respeto sa pagitan ng pamunuan at ng mga miyembro nito. Samantalang sa ibang sekta, ang distansya o kawalan ng komunikasyon sa pagitan ng liderato at mga miyembro nito ay nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan at kawalan ng pagkakaisa. Secret number 6. Ang papel ng politika, pag-iwas sa dibisyon. Isa pang mahalagang aspeto ng Iglesia ni Cristo ay ang kanilang kakaibang pananaw sa politika. Bagamat kilala sila sa block voting o kaisahang pagboto, ito ay batay sa paniniwala nilang espiritual ang gabay ng kanilang desisyon, hindi pansariling interes lamang. Ang ganitong uri ng pagkakaisa sa panahon ng eleksyon ay hindi nagdudulot ng dibisyon sa kanilang hanay. Taliwas sa ibang relihiyon kung saan ang iba't ibang opinyon sa politika ay nagiging ugat ng pagkakawatak-watak at pagkakahiwa-hiwalay. Sa kabila ng tagumpay ng Iglesia ni Cristo, hindi rin maiiwasan ang mga puna at kontrobersya. Ang kanilang disiplina ay maaaring tignan ng iba bilang sobrang higpit, habang ang kanilang block voting ay minsang tinutuligsa bilang kontrolado. Gayunpaman, ang mga aspetong ito ay bahagi ng kanilang sistema na nagbubuklod sa kanilang samahan. Ang Iglesia ni Cristo ay patunay na ang pagkakaisa ay posible kung may malinaw na pamumuno, disiplina at tamang pananampalataya. Bagamat hindi madaling gayahin ng ibang relihiyon ang kanilang modelo, ito ay nagpapakita na ang organisasyon, pagkakaisa at espiritual na debosyon ay susi sa tagumpay ng anumang samahan. Sa huli, ang Iglesia ni Cristo ay isang halimbawa ng kung paano maaaring magtagumpay ang isang relihiyon sa paglikha ng isang komunidad na buo, maayos, at dedikado sa kanilang layunin. Ang kanilang pagkakaisa ay hindi lamang kapansin-pansin, kundi dapat ding magsilbing inspirasyon sa lahat ng relihiyon at sektor ng lipunan na naghahangad ng tunay na pagkakaunawaan at pagkakaisa.
Maraming maraming salamat mga kapatid at mga kababayan sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating mga topic na inihahandog sa inyo. Kung nagustuhan po ninyo ang mga ganitong klase ng content, ay huwag po sana ninyong kalimutan na pindutin ang like button at ikomento ang inyong mga saloobin, ideya sa inyong natuklasan ngayong araw na ito.